Alam mo ba na marami pang Pilipino ang nalilito sa pagkakaiba ng South China Sea at ng West Philippine Sea? Ang South China Sea ay isang malawak na anyong tubig sa Timog Silangang Asya na may sukat na humigit kumulang na 3.5 million square kilometers. Ito ay napapalibutan ng mga bansang Pilipinas, Brunei, Malaysia, Indonesia, Singapore, Thailand, Vietnam at ng China. Samantala, ang West Philippine Sea naman ay bahagi ng South China Sea na sakop ng 200 nautical miles exclusive economic zone ng Pilipinas na naaayon sa United Nations Convention on the Law of the Sea. Kasama dito at napapaloob ang Luzon Sea, Bajo de Masinloc at ang Kalayaan Island Group. Sa madaling salita, ang South China Sea ay tumutukoy sa buong rehiyon ng dagat habang ang West Philippine Sea naman ay sumasaklaw lamang sa bahagi ng karagatang sakop ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Ito rin ang opisyal na terminong ginagamit natin upang ipahayag na mayroon tayong sovereign rights sa mga yamang dagat dito. Kaya't mga kababayan, huwag tayong malito. Ang West Philippine Sea ay bahagi lamang ng South China Sea. At hindi tayo katulad ng China na inaangkin ang buong karagatan ng South China Sea sa pamamagitan ng mga guhit lamang. Ito ay sukat mula sa ating baseline na walang labis at walang kulang.